Hello, it's me, Mommy Andrea. So dinayo na nga pala namin itong sikat na tindahan ng dinuguan dito sa may barangay Malanday, Marikina City. Napanood ko nga lang din pala ito sa may isang vlog, kaya ayan, pinuntahan ko na dahil taga rito lang din naman kami. Alam nyo ba na nine years na daw sila nagtitinda ng dinuguan at talagang na-master na nila yung kanilang recipe. Nagulat pa nga ako na may ganun palang tindahan dito kasi malapit lang din naman dito yung school ko nung high school. Halos dito na nga din kami dumadaan. Pero ilang taon na din naman mula nung graduate ako, kaya siguro hindi ko na din alam na may ganito na din pala sa lugar namin. Alam niyo ba na nakaka fifty kilos daw sila ng karne dito or ng dinuguan for almost three hours lang ay ubos na daw yun. Bandang hapon nga nung pumunta kami, kaya siguro hindi pa ganun karami yung tao dahil for sure paggabi ay sobrang dami na din ng tao. Ayan nga si ate, inabutan na namin na nagpa-plastic ng mga order kahit wala pa namang na-order. Syempre pagka dinagsa sila para bigay na lang ng bigay. Ito nga pala yan sa may Jocson Kitchenette. Ipagtanong-tanong nyo na lang din at ipopost ko na lang din yung address nila. Nag-take out na nga lang pala kami dito ng three orders. Ayan, meron silang dalawang klaseng order dito. Isang kalahati na forty pesos at yung kanilang full order ay seventy pesos lang. Yan nga pala karami yung isang order. So ayan na nga mga mare, tikiman time na. Subukan na natin kung ano ba yung lasa. Sa mga hindi nakakaalam ay mahilig din kami magluto ng dinuguan ng asawa ko. Ito yung isa sa mga comfort food namin minsan. Minsan niluluto namin siya sa may gata or minsan naman sa may suka. Sino dito ang team suka at team gata? In all fairness naman, sobrang sarap nung kanilang dinuguan. Talagang na-master na nila. Meron lang may pagkaasim ng konti pero given na yon dahil for sure na suka yung ginamit nila dito. Yun lang, salamat!